Guys, good afternoon. Andito naman kami. Yan guys, kakain na siya guys. Ang ulam niya ay cup noodles. Yan. Andito na pala ang aking mga estudyante.
Ang ulam ko naman, guys.
Kararating lang nila guys, galing sa school at yung baon nila ay ngayon pa lang kakainin guys.
Chicken yung ulam namin, guys.
Ayan. Uh, chicken daw ang ilang ulam guys.
Ito po yung ate ko.
Yan yung ate niya. Chicken daw po yung ulam nila guys. Ayan.
Hi, guys.
Uh, uwi lang nila galing sa school guys. At ako'y pakainin na naman yung aking Aaron. Kaya yan. Ang ulam niya ay cup noodles. Yan guys. Ang ulam ni Kuya Aaron. Mainit pa. Oh. Yan guys. At siya ay kakain na. Tanghalian guys. Wait lang. Hmm. Oo, wait lang. Pan mo muna ng tubig ate. Mamam daw, mamam. Mamam daw si Kuya Aaron. Siya ay cup noodles yung ulam niya guys. Yeah. Oo. Mm-mm. Mainit. Oo. Dali. Yes. Tubig. Hindi pa nga na. Kaya yan. Kumakain sila guys.
Hi, guys.
Ayan. Uh, kararating lang nila. At ngayon lang sila kumain sa kanilang baon guys. Dito na sa bahay. Dito na daw sila kakain. Ayan guys. Ay, magandang tanghali sa atin lahat. Tayo ay kakain na. Ito yung aming ulam, cup noodles. Tapos sa dalawa kong estudyante guys. Ayan guys. Fried chicken daw ulam nila. Ayan. Amin ay cup noodles. Ayan. Yan yung kay Kuya Aaron. Mm-hmm. Yan yung ulam ng bibi ko. Kanyang cup noodles.